I'm flying high, but I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else but you. You caught my
First timers, what's up sa inyo? Anong first time ang meron sa inyo ngayon? Kung ako tatanungin nyo, meron ako first time ngayon. Pero mamaya ko sasabihin sa kalagitnaan ng vlog nito. Andito ako ngayon sa Monumento. Grabe, hirap na hirap ako. Ang hirap pala gamitin ng camera na to pag walang ano, gorilla pad. Parang anytime pwedeng hablutin sa akin. Dito ngayon ako sa Monumento, sana naririnig nyo ako. Nasa LRT station ako ngayon kasi i-meet ko si Paolo Tomenes. First time ko pumunta sa bahay nila. Sa isang taon namin pagiging magkaibigan, ngayon lang siya nag-invite papunta sa bahay nila. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki scooter. <laughs> Ano to? 10,000 cc? Ah, okay. Promotion ng Mio. Mio. Unstoppable. Unstoppable. Fearless doers. Movers. Ayoko na sa Mio na yan. Meron akong bad experience dyan. Nabalian ako ng buto dito dahil sa Mio na yan. Kaya ayoko na magmotor. Matagal-tagal na rin ako hindi sumasakay ng LRT. Nung nagtatrabaho pa ako sa Makati. Ayan, lagi ako nagtitren dito. Pero ngayon lang ako ulit pumila dito para sumakay dito. Amazing, di ba? <laughs> Tinext ko na si Paolo Tomenes. Ah, piniem ko na si Paolo Tomenes. Hindi pa rin nagre-reply hanggang ngayon. Feeling ko tulog pa rin hanggang ngayon yun. Tayuman Station po. Ah.
Laki ng digicam niyo, sir, ah.
Oo, nagvo-vlog ako. Ayan.
Ah, kaya pala.
Oo.
Ingat, sir. Oh, sir, salamat po. Uy, salamat po, sir.
Thank you. Taray! Isa sa mga kinakabiliban ko kay Paolo Tomenes, eh yung paano siya nakakapag-vlog dito sa loob ng MRT station. Eh bawal yun. Tapos gamit pa niya yung napakalaki niyang ano, camera. Yung 70D. Teka lang, habol tayo. <laughs> May mga bata ako nakasabay dito. Buong pamilya sila. Eh sila, oh. Hello, yan. Punta daw sila ng Quiapo kasi magsisimba daw. Marami na kayo natanggap na regalo? Marami na laman yung ano, ilalim ng Christmas tree nyo? Ha? Wala pa? Oh, walang Christmas tree. Ganun din sa amin eh.
Oo, pareho tayo ng buhok, no? Mahaba na ngayon sa akin eh. Pero magpapagupit na ako mamaya. Baliktad na ngayon eh. Dati mahaba yung likod, maikli harap. Ngayon harap na yung mahaba, wala sa likod. Ito yung kagandahan pag maliit yung camera mo. Pwede ka mag-vlog dito sa loob. Pero wala kang problema ko, iniisip ko kasi yung pagpunta ko kay Paolo Tomenes ngayong araw na to, hihingi ako ng tulong sa kanya para i-set up yung bago kong mamaya ko sasabihin. Ikaw ba sir, saan ka pupunta?
Santos po, pauwi ng
Pauwi ng Tondo? Ako rin, papunta rin ako ng Tondo eh. Tayuman. Tondo ba yung Tayuman? Magkakasama kayo?
Sama, ang ganda, no?
Ha?
Ganda na chicks.
Yung chicks ba yan? Yung girlfriend mo? Girlfriend mo? Ba gusto mo batiin, oh? Batiin mo yung girlfriend mo. <laughs> Kasama mo. <laughs> Ah, bababa na pala. Sige sir, bye-bye. Oh, ingat kayo, ingat kayo. Okay, meron daw first timer dito. <laughs> First time na mag-trend. Oh, isa ka ng first timer, no? Dalawang station na lang, Tayuman na. Hanggang ngayon, di pa nagre-reply si Paolo Tomenes. Tulog pa yon.
I'm flying high, but I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else.
Okay, Tayuman Station na. Bye-bye. Bye-bye sa inyo. Oh, magkita-kita tayo sa channel ko, ha.
You caught my eye, and I've got a feeling I'm falling.
Okay, nakababa na ako ng Tayuman Station. Ngayon ang gagawin ko, tatambay muna ako dito sa Jollibee para antayin siya.
Hold me the love I.
Kung tulog man siya, edi antayin natin siya magising. Pero habang wala siya, mag-breakfast muna ako dito sa Jollibee, kung saan bida ang saya. Kanina pa ako nagme-message sa kanya, hanggang ngayon hindi niya sinisin. Pa-order po ako nung ano. Try ko na lang kontakin yung mami niya para gisingin siya kung natutulog pa siya. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako, kung maganda ba yung audio. Kasi itong camera ko na M3, hindi ko na siya, tinanggal ko na siya sa mic niya. Merong mic to pero tinanggal ko na. Yung matagal ko nang hinahangad na isang bagay, sa wakas, meron na tayo. Ay ganun, wala akong kutsara. Spoon and fork. Okay na. <clears throat> Habang kumakain ako, kukwento ko sa inyo kung ano yung mga plano ko this coming 2019. Palipasin na lang natin tong holiday season na to nang puro ganito, ganito, ganito lang muna yung mga vlogs natin. Kasi sobrang dami ng ginagawa, sobrang busy sa opisina. Tsaka, syempre, ang dami mga Christmas party. Ang hirap isabay yung pag-vlog. So, ang ginagawa ko ngayon, habang pinaghahandaan natin yung pagpasok ng bagong taon, nire-ready ko na yung sarili ko para sa gagawin ko ngayon 2019. Kumbaga, gusto ko mag-level up sa pag-vlog. Ito na yung taon para seryosohin ko yung pag-vlog. Nagsimula kasi ako September last year. So, kakaisang taon ko lang, enough na yung isang taon para saan ako nagsimula, kung paano ko in-establish yung channel ko, kung paano ko in-establish si Boy Perstaym. Ngayon 2019, Ito na yon. Ito na yung totoong laban sa YouTube. Dito ko na ipapasok yung totoong sipag at career ko sa mga pag-vlog. Kaya pinaghahandaan ko. Kaya yun ang dahilan kung bakit ako pumunta dito kay Paolo Tomenes kasi siya ang makakatulong sa akin sa bagay na kailangan kong gawin.
I'm flying high, but I've got a feeling I'm falling.
Kaya tumatawag na. Ito na, ito na. O, ano na? <laughs> Pati yung mukha mo. Nasa ano ako? Nasa Jollibee Tayuman ako. Nasa second floor kumakain. Oo, sige, sige. <laughs> Mukha mo, antok na antok ka pa. <laughs> Sige na, sige na. Okay. On the way daw si Pao. Abangan ko na siya dito sa labas ng Jollibee.
I'm flying high, but I've got a feeling I'm falling.
Ano? Ay, ayun. Ayun si Pao. Ayun o. Ayun o.
Ba yan?
Si Vlog ba yan?
Ha? Chester, nasaan?
Hello, si Paolo Tomenes. Nagkita kami. O, yung mga first timers pala natin dito. Nandito. Ay, sorry.
Hindi na ka ba dito?
Hindi naman, mga 30 minutes na. Makakasakay na ako ulit dito.
Sa aming helmet, malapit lang naman.
Ito yung camera ni Pao, oh. Ganda, ano?
Ayan na rin camera mo eh.
Oo nga.
Kaya kami magkikita ngayon kasi yung camera ni Boy Perstaym, parehas na kami ng camera, yung bago niyang camera.
Yun yung dahilan kung bakit ako pupunta kay Pao. Magpapatulong ako sa kanya sa settings ng camera. May ganito na rin ako.
Nanay ko nagluluto eh, hinihintay ka nga eh.
Ah, talaga?
Di ba pan mo yun?
<laughs> Fan ako ng mami mo.
Pan mo!
Ah, fan ako ng mami mo.
Pan mo ang nanay ko. Virgins yun eh.
<laughs>
Friend yun ang tawag mo, virgins.
Oo.
Ganda ng vlog ni Ana. Energy ah.
Ito yung gusto ko sa Maynila kasi pag sinabi mong Maynila, hindi Makati, hindi Ortigas, ito talaga yung mukha ng Maynila. Oo.
Yung bahay namin.
Ah, ito. Ah, ito yung nakikita ko sa vlog. Okay, mga first timers, nandito na tayo kay Pao. Yan si Choi Choi.
Hindi siya makakapunta dito.
Ayan.
Ayan, first time.
Hello po. Hello po.
Siya nag-edit nun pa.
First timer. Ang mami ni Pao. <laughs> Hello po, Lola.
Ayun pa.
Sa ano ko lang napapanood to eh. Sa vlog lang. Tapos ngayon, nandito na ako. Ayan, sa wakas makikita ko ng studio ni Pao.
Parang nagluto akong palitaw.
Ay, masarap nga po yung palitaw niya eh. Willing to wait po ako dyan. Hindi, joke. <laughs> Ayun, nakakita na tayo sa taas.
Akay ka na dito. Bakit nga ba nandito si Boy Perstaym?
Studio ni Pao.
Kasi yung bago niyang camera, parehas na kami ng camera, 70D. Ayan, ganyan sa ginagamit.
Ay, si Abby!
Pati lens, ginagamit niya na din.
Uy! <laughs>
Figura ng camera ko, yung ginagamit ko ngayon, pati boya. Ito, ganito din. Pati lente, 10-22mm lens. Ayusin natin yung setting.
Ito yung, papakita ko sa iyo yung camera ni Pao. Gamit niya, Canon EOS 70, EOS to, di ba?
Ah, 70D.
70D, tapos ako rin, naka 70D na. Pareho kami ng body, pareho ng lens, parehong 10 to 22
Pati lens.
Millimeter.
Millimeter. Yan.
Pati mic.
Pareho-pareho, pati mic. Boya. Ngayon, ibibigay ko sa kanya muna to kasi siya yung nakakabisado nung settings ng camera na to.
Sa wakas, hindi na kayo manonood ng yung kalahati ng screen mukha niya.
Kaya, masikip. <laughs> Oo.
Naka-wide lens na si Boy Perstaym. Ah, dati talaga nakaganon siya, oh.
Oo.
Para lang makita nyo ng buo yung lugar ngayon, kahit ganito na lang. Okay na.
Tsaka alam mo ba dati, pinapangarap natin to dati.
Oo nga eh. Ano to eh? Setup ni Wil Dasovich.
Isa talaga to sa mga pinapangarap ko na camera noon pa. So, alam niyo kung paano ko napasa akin to? Sipag at tiyaga. Katas ng YouTube to. Hindi ito galing sa sahod ko o kung saan man, bigay ng YouTube to sa akin. Kaya kayo, mga nangangarap na magkaroon ng camera, sipagan nyo lang guys. Lahat ng mga pangarap nyo, lahat ng mga inaasam-asam nyo ng mga bagay, magiging sa inyo yan pag sinipagan nyo. Huwag nyo hayaang maging pangarap lang lahat ng mga gusto nyo sa buhay.
Yun!
Kakabili lang din niya kagabi. Anong isang araw pala? Kagabi ko pala napanood sa vlog niya. Bumili na rin siya ng zoom lens 8. Okay na, na nagawa na ni Pao yung settings ng camera. Parehong-pareho na kami. Yun pala, yung settings na ginawa niya sa mga settings namin sa camera, settings pala ni Casey Neistat yun.
Ah, settings ni Casey.
Na-excite akong gamitin.
Vlogging settings talaga. Pang vlog.
Oo, vlogging settings. Ready na yan. Ready to shoot na. Bukas, sa vlog ko bukas, ito na yung gagamitin ko. Medyo naninibago ako kasi mabigat talaga siya compare sa M3, mga M series namin ni Pao. Kasi dati, ayan.
Kasi dati ang camera niya, ayan, M3.
Ayan to.
Ako ito M10. Ayan. Ang liliit lang.
Maliliit lang yung camera namin. Ayan na. Okay na. Yan Pao.
Masanay ka din dyan.
Parehong-pareho, no? <laughs> Mag-thumbnail muna tayo, thumbnail.
1, 1, 2, 3.
2.
Yan! Okay na.
Okay na.
Thumbnail na.
So ayun guys, hanggang dito na lang. Tatapusin ko yung vlog ko dito. Thank you kay Pao kasi tinulungan niya tayong i-set up yung settings ng camera. Malaking bagay. Thank you, Pao. Oh, wait lang. Teka lang. Magsi-switch muna tayo ng camera pala. Saglit lang.
Para makita nyo.
Tada! <laughs> Sablay.
Tumigil. Tumigil.
Tumigil. Hindi ko siya na-switch kasi yung memory card nitong M3 na to, hindi ay applicable dito sa camera na to.
Hindi applicable.
So, kailangan natin bumili ng mataas na klaseng memory card. Yung Extreme Pro na memory card. So, ayun. Pupunta ako ng Trinoma ngayon. Bibili ako.